Magandang buhay! Tara, samahan niyo ako nga mamitas ng spinach at iluluto ko nga itong ulam namin ngayong almusal. Ang lulusog nga at ang gaganda nitong dahon ng aking spinach. Ito po pala ay pure organic dahil ang ginamit ko ditong pampataba ay yung pinatuyong dumi lang ng kambing. Nakakatuwa nga at ito na yata ang pinakamadaling naitanim ko na gulay. Bukod pa doon ay ang bilis-bilis lang din ang pag-harvest. Parang kailan nga lang ay maliliit pa ang mga dahon nito at ngayon ay mapapakinabangan ko na. Kaya ako naman nasabi na napakadali lang magtanim nito dahil hindi nga po ako dito nagpunla ng buto. Tumubo nga lang ang mga ito dito sa mga bakanteng lupa at pinunot ko lang ang mga ito para ilipat dito sa mga containers. Nakapagtanim na rin kasi ako noon ng spinach at hinayaan ko nga lang silang lumaki at hindi ko binunot. Siguro nga ay doon nanggaling ang mga buto kung kaya't kumalat dito sa lupa. At may pailan-ilan pa nga akong nakikita na tumutubo dito sa lupa. Ganon na nga ang aking gagawin. Magtitira ako ng mga pailang-ilang spinach at hindi ko bubunutin para mag-matured at magkaroon ito ng mga buto para continuous ang supply ng spinach dito sa aking maliit na garden. Sa halip nga na bunutin ko ang puno nito ay susubukan ko munang talbusan na lang at titingnan ko kung mapapakinabangan pa nga at uusbong ng maganda ang mga dahon nito. Ngayon naman ay iluluto ko na ito para sa aming almusal. Hinugasan ko na nga ito. Ang kagandahan talaga pag sarili nating tanim ay alam natin na walang chemicals na nakalagay dito kung kaya't alam din natin nakakasigurado tayo na healthy ito. Itong ligo mackerel pala ang isasahog ko dito sa spinach. Madali nga lang ding iluto ito. Maghiwa nga lang ng bawang at sibuyas. Optional naman ang paglalagay ng siling haba dito. Igisa lang ang mackerel sa sibuyas at bawang. Magdagdag ng kaunting tubig, ilagay na rin ang siling haba, ganun din ang paminta at kaunting asin.
Pwede ring maglagay ng kaunting vetsin at ito naman ay optional lang. Pag kulong-kulo na nga ito ay ilagay na natin itong spinach at haluin para takpan. Mga 1 to 2 minutes nga ay pwede na natin itong hanguin dahil napakabilis lang nitong maluto. Yun lamang po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Please click the like and subscribe button para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Keep safe and God bless!